Naisip mo na ba kung bakit binigyan ka ng Diyos ng partikular na talento? Bakit siya naglagay ng isang bagay sa loob mo na wala sa iba sa parehong paraan? Ilang beses mo na bang nadama na may isang bagay sa loob mo na makapagpapala sa mundo, ngunit natatakot kang kumilos? Ang katotohanan ay marami ang nagbabaon ng kanilang mga regalo dahil sa kawalan ng kapanatagan, paghahambing, o kasiyahan, at bilang resulta, hindi nila natutupad ang layunin na kanilang dinadala. Hindi sinasayang ng Diyos ang mga regalo. Nagtatanim siya ng mga talento ng may intensyon. Naghihintay na paunlarin mo ang mga ito at isagawa ang mga ito. Ngunit ano ang mangyayari kapag ibinaon natin ang ipinagkatiwala niya sa atin? Ayaw ng kaaway na matuklasan mo ang halaga ng regalong natanggap mo. Dahil alam niya na kapag nagsimula kang gumamit nito, ang mga tao ay maabot, gagaling, magbabago. At marahil ang iyong talento ay hindi mukhang isang bagay na mahusay sa iyong mga mata. Ngunit sa kaharian ng Diyos ay walang maliit kapag ito ay ibinigay ng may pananampalataya. Maaring ito ay ang iyong boses, ang iyong paraan ng pakikinig, ang iyong kakayahang magturo, ang iyong pagmamahal sa pangangalaga, ang iyong lakas ng loob na mamagitan. Ang lahat ng ito ay mga regalo. At ang bawat regalo ay isang banal na kasangkapan na kailangang lumabas sa drawer ng takot at pumunta sa mga kamay ng pagsunod. Ang pinakamalaking pagkakamali na magagawa natin ay isipin na gagamitin lamang tayo kapag tayo ay handa. Handa na paano? Walang kapintasan. Nang walang tako. Laging ginagamit ng Diyos ang disakdal na mga tao na may magagamit na mga puso. Hindi niya inaasahan ang pagiging perpekto, inaasahan niya ang pagsuko. At magsisimula ang pagsuko ngayon, hindi bukas, hindi kapag nasa ayos na ang lahat. Ito ay ang umaga kung kailan ka gumising na may mga pagdududa, ngunit nagpasya pa ring sabihin, "Panginoon, gamitin mo kung ano ang mayroon ako." Sa ganitong uri ng puso niya ibinubuhos ang kanyang pagpapahid. At kung ang nakakaparalisa sa iyo ay ang takot na magkamali, tandaan, ang pagtatago ng iyong regalo ay ang tanging tunay na pagkakamali. Tandaan ang talinghaga ng mga talento. Ang alipin na tumanggap ng isang talento at itinago ito ay tinawag na hindi tapat, hindi dahil siya ay kakaunti, ngunit dahil siya ay natatakot na gamitin ito. Pinahahalagahan ng Diyos ang bawat hakbang ng pananampalataya. Pinararangalan ka niya kapag gumagalaw ka, kahit nanginginig ka. At baka iyon lang ang hinihintay ng iyong regalo. Isang panimula, isang kilusan. Sapagkat ito ay kasama ng paraan kung ano ang kanyang ibinigay sa iyo. Ngayon ang perpektong araw para tanungin ang iyong sarili, ano ang ginagawa ko sa ibinigay sa akin ng Diyos? Ibinabaon ko ba ito, naghihintay ng perpektong kondisyon? O ibinibigay ko ba ito, kahit na tila mali? Tandaan, maging ang limang tinapay at dalawang isda ay tila hindi sapat, hanggang sa mailagay sila sa mga kamay ni Jesus. Kapag ginamit mo ang regalo, kahit na ito ay maliit, pinararami niya ang abot nito. Hinahawakan niya ang mga buhay. Gumagawa siya ng mga himala.
Ngunit upang gawin ito, kailangan mong lumabas sa waiting zone at pumunta sa larangan ng aksyon. Kung ang salitang ito ay gumising sa iyong puso, huwag pansinin ito. Pinapaalalahanan ka ng Diyos kung ano ang inilagay niya sa loob mo. Huwag mong ibaon. Huwag mong hamakin ito. Huwag ipagpaliban. Magsimula ngayon. At kung nakausap ka ng video na ito, mag-subscribe sa channel, i-like ito, magkomento kung paano mo gustong gamitin ang iyong mga regalo, at ibahagi ito sa isang taong kailangan ding makarinig nito. Ang iyong regalo ay hindi lamang tungkol sa iyo. Ito ay tungkol sa lahat na pagpapalain sa pamamagitan nito. Napansin mo na ba na hindi kailanman tinatawag ng Diyos ang isang tao batay sa kung ano ang tao magiging? Tumatawag siya batay sa kung ano ang inilagay na niya sa loob mo. Inakala ni Moises na wala siyang kakayahan, ngunit nakita na ng Diyos sa kanya ang tagapagpalaya ng isang bayan. Nagtago si Gideon sa takot, ngunit tinawag siya ng Diyos na matapang. Si David ay isang pastol lamang sa mata ng iba, ngunit sa mata ng langit isa na siyang hari. Ito ay nagtuturo sa atin ng isang bagay na makapangyarihan. Hindi naghihintay ang Diyos na patunayan mong karapat-dapat ka. Tinawag ka niya dahil itinuturing ka na niyang may kakayahang tuparin ang inihanda niya mismo. Ngunit mayroong isang bagay na kakaunti ang pinag-usapan. Ang isang regalo na hindi ginagamit ay nagiging isang pabigat. Kapag nagdadala ka ng isang bagay mula sa Diyos sa loob mo at hindi mo ito isinabuhay, nagsisimula kang makaramdam ng dalamhati, pagwawalang kilos, at pagkabigo. Nangyayari ito dahil ang regalo ay hindi ginawa para itago, ngunit para dumaloy. Pinupuno ka ng Diyos para umapaw ka. Ito ang dahilan kung bakit napakaraming tao ang nakakaramdam ng walang laman kahit na sila ay puno. Dahil pinuspos niya sila ng kaalaman, ng mga pangako, ng mga karanasan, ngunit hindi sila nagpapakawala, hindi nagbabahagi, at hindi naglilingkod. Ang regalo ay kailangang lumabas sa pagtatago. At narito ang isang espiritual na lihim: kapag ginamit mo ang mayroon ka, inihahayag ng Diyos kung ano ang nakatago pa rin sa loob mo. Nasa proseso ng paghahatid na ang mga natutulog na regalo ay isinaaktibo. Ito ay sa pamamagitan ng paggamit ng isang talento na ang iba ay nagsisimulang ipakita. Ang pagsunod sa paggamit na maliit ay nililimas ang daan para sa marami. At kung mas marami kang ibibigay, mas pinagkakatiwalaan ka ng Diyos. Hindi niya binibigyan ng kayamanan ang mga nais lamang makaipon. Ibinibigay niya ito sa mga gustong magparami para sa kaharian. At ito ay maaaring magsimula sa mga simpleng aksyon, pag-aalok ng tulong, pakikipag-usap tungkol sa Diyos sa isang tao, pagkanta, pagtuturo, pagsusulat, pagyakap, paglilingkod. Ang problema ay nabubuhay tayo sa isang henerasyon na masyadong pinahahalagahan ang entablado at nakakalimutan ang tungkol sa altar. Ngunit ang tunay na paggamit ng regalo ay nagsisimula sa lihim. Bago mo hawakan ang maraming tao, nais ng Diyos na makita kung paano mo hinawakan ang isang buhay. Bago ka ilagay sa harap ng marami, Gusto niyang makita kung paano ka makitungo sa mga nasa tabi mo. Ang lugar ng pinakamalaking impluensya ay ang lugar ng pagsuko. Doon ang kaloob ay tumatanda, na ang intensyon ay nadalisay, na ang layunin ay naitatag. At doon, madalas nang walang palakpakan, na ikaw ay naging eksakto kung sino ka, kung sino ang tinawag na maging. Kaya huwag maghintay para sa pagkilala upang kumilos. Huwag maghintay hanggang handa ka nang magsimula. Ang iyong pagsunod ay mas mahalaga kaysa sa anumang palakpakan. Ang langit ay tumitingin sa iyong puso, hindi sa iyong paggana. At sinasabi ng Diyos ngayon, "Anak, anak, naglagay ako ng isang bagay na mahalaga sa iyo. Gamitin mo ito, paglingkuran ito, buuin ito, dahil sa pamamagitan mo maantig ang ibang buhay." Ang iyong regalo ay maaring ang sagot sa panalangin ng isang tao. Kung ito ay nagsalita sa iyo, ipahayag sa mga komento. Piliin kong gamitin ang regalong ibinigay sa akin ng Diyos. I-like ang video na ito para mas maraming buhay ang maabot ng mensaheng ito. Ibahagi ito sa isang taong may natutulog na mga regalo. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel upang patuloy na makatanggap ng mga salita at panalangin na nagpapatibay sa iyong paglalakbay. Ngayon ang araw para gisingin kung ano ang inilagay ng Diyos sa loob mo. Maraming tao ang nagtatanong, ngunit paano ko malalaman kung ano ang aking regalo? Ang sagot ay maaaring mas simple kaysa sa tila. Kung ano ang nagpapakilos sa iyo, kung ano ang nag-aapoy sa iyong puso, kung ano ang ginagawa mo ng may kagalakan kahit na walang pagkilala, ay maaaring maging isang mahusay na tanda. Ang Diyos ay hindi nagtatago ng mga regalo, inihahayag niya ang mga ito sa pamamagitan ng kung ano ang umaakit sa iyo sa espiritual, kung ano ang bumabagabag sa iyo sa isang banal na paraan, kung ano ang nagtutulak sa iyo na kumilos pabor sa iba. Minsan ang regalo ay kung saan ka naglilingkod ng higit sa katahimikan. Ito ay sa pag-aalaga na ibinigay sa isang taong may sakit, sa mga payo na iyong ibinigay, sa panalangin na sinabi sa luha para sa isang tao na kahit na hindi alam. Ang kaloob ay nagpapakita ng sarili kapag may kahandaang maglingkod. At kahit na walang nagsabi sa iyo nito dati, mayroon kang isang bagay na may halaga. Isang bagay na nanggaling sa langit. Isang bagay na sinusubukang sabotahe ng kalaban mula pa noong araw na ikaw ay isinilang, dahil alam niya na kung tatayo ka sa pananampalataya, gamit ang ibinigay sa iyo ng Diyos, ikaw ay magiging banta sa kadiliman. At alam mo ba kung bakit hindi maitatago ang regalo? Dahil ito ay hindi lamang para masiyahan ka, ito ay isang daluyan ng pagpapala para sa marami. Bawat regalo ay may tadhana. At habang mas matagal itong natutulog, mas maraming buhay ang hindi na maapektuhan. Hindi ka invisible sa mata ng Diyos. Ang regalong nasa iyo ay na-program para sa mga partikular na sandali. May naghihintay sa iyong paggising. Ngunit kailangan mong mag-ingat, may mga distractions na nagkukunwaring nakagawian.
May mga takot na tila proteksyon. May mga pintas na gustong maparalisa ka. Kaya naman napakalakas ng panalangin sa umaga. Ito ay sa panalangin na ito na i-realign mo ang iyong focus, i-renew ang iyong mga motibasyon at tumanggap ng karunungan upang hindi ka sumuko sa kalagitnaan. Ang panalangin ang panggatong ng regalo. Ang panalangin ay nagpapanatili sa puso na malinis, ang isip ay matatag at ang espiritu ay sensitibo. Ang mga nagdarasal, naunawaan, at ang mga nakakaunawa ay nananatili. Simulan ang iyong mga araw tulad nito. Humihingi sa Diyos ng katapangan, karunungan at kadalisayan upang gamitin ang regalo ng may kahusayan. Dahil kung ano ang nagsisimula sa panalangin, nagtatapos sa layunin. Kung ikaw ay nabubuhay sa mga panahon ng kawalan ng kapanatagan tungkol sa iyong pagiging kapaki-pakinabang sa kaharian, alamin ito, hindi nagkamali ang Diyos sa pagpili sa iyo. Hindi siya nag-aksaya ng mga regalo, at hindi rin siya nagtatanim ng mga buto sa hindi matabang lupa. Kung siya ay naglagay ng isang bagay sa iyo, ito ay dahil ang isang bagay ay maaring umunlad. Marahil ang senaryo ay tila hindi perpekto. Marahil ay nakakaramdam ka ng limitado, pagod, o walang direksyon. Ngunit kahit na magsimula, gawin ang unang hakbang. Maglingkod sa kung ano ang mayroon ka. Manalangin gamit ang iyong nalalaman. Ibigay mo ang dala mo. Dahil dumarating lamang ang multiplication pagkatapos ng pagsuko. Ang Diyos ay hindi naghahanap ng mga kahanga-hangang talento. Naghahanap siya ng mga kusang puso. Kaya, simulan ang araw na ito na may pangako. Gamitin ang regalong natanggap mo. Hindi para sa iyong sariling kaluwalhatian, kundi upang ang kanyang pangalan ay maitaas. At kung nakipag-usa sa iyo ang mensaheng ito, ibahagi ito ngayon sa isang taong kailangang magising sa layuning dala nila. I-like, magkomento sa iyong karanasan sa pananampalataya at mag-subscribe sa channel. Naway mapuno ang iyong araw ng presensya ng Diyos at naway ang regalong ibinigay niya sa iyo ay magkaroon ng puwang upang umunlad ngayon.